Matakbo na, oh.
Ba't mo ito? Nagreklamo yung ano eh.
Eh, may nagre-reklamo raw dito. Sabi ni Kuya Boy.
Ginagawa lang ng eksena yan eh. Nagpapapansin lang yan. Sino mayabang? Sino mayabang? Diray mo rin. Diray mo rin.
Ay, ayun.
Diray mo rin.
Paco Bakery Hopia. Dito kasama natin ang Manila Team Hawkers mga kayon.
Okay lang yan. Kasama sa trabaho yan. Magyabang siya, okay lang yan. Tatrabaho tayo. Magyabang ka na, okay lang yan. Trabaho lang to, walang personalan. Sige. Tirahin mo rin ang vlog, and then banata mo rin. Ay, dyan tayo makarating. Wala.
Oo, video mo, video rin kami. Ano naman yan eh. Pareho lang yan. Diba?
Angel Linao ang ating location.
Video rin kami.
Eh, nasa tama naman kami. Kahit ganun kayaman yun.
Kaya nga, hindi ko na naabutan eh. Kung ano nangyari. Hindi natin naabutan yung istorya, no? Pero mamaya tanongin natin si Kuya Boy. Kuya Boy na nakakaalam eh. Ito yung mga nahuli rito sa kabilang side ng Angel Linao, yung mga kariton-kariton. Kartilya, kariton, yung mga nanggaling doon sa bungad ng Angel Linao. Yung unang pagpasok natin. Mamaya tanongin nga natin si Kuya Boy kung ano na nga nangyari doon.
Kuya, ba nangyari doon? Nagre-rec.
Pinapasok ni Jenny yung kartilya. O, pasok niyo na yan. Mamaya kunin pa namin yan. Ano sabi? Pinasok niya naman, paninda.
Tapos ko na.
Yabang mo, sabi kay Jenny.
Ah, okay. So pinapasok naman pala nung ating kawani ng Manila Team Hawkers yung kartilya. Pero kung ano-ano pa daw ang sinasabi, sinabihan pa daw na mayabang. Hindi natin kasi naabutan mga kayon. Naabutan na natin yung nagbibideo na si Tatay. Angel Linao pa rin, corner Pedro Gil. Sa may Paco side. Okay, balik tayo sa UN mga kayon.
Matakbo na oh.
Matakbo pa ito mga kayon, Maria Orosa. Araw ng Biyernes dito sa Pilipinas. Sa Manila Team Hawkers.
I-donate na rin natin to. I-donate na rin natin. Tulak. Ayaw. Doon. Kaya niya bigay susi niya, binigyan, tas ano, easy rin to.
Wala yan kanina, boss.
Putulin lahat yan.
Umaandar yan, walang kanina.
Sige. Pare, pare.
Wala daw kadena. Mamihan. Yung mga pares nagtitinda. Bumaba yung team ng Manila Team Hawkers dito sa may Maria Orosa dahil gawa na nga meron nagtitinda ng mami na corner. Nasa kantong-kanto pa siya ng Maria Orosa corner. Ito, saan galing to? UN Ab. Ay, yung mga painting.
Eh, lalagay natin sa ano.
Wala daw kadena ito eh. Walang kadena? Ako. Wala kang kadena.
Oo, sige, tulak nun.
Walang kadena si Pares. Pares yan mga kayon. Kanin at saka yung pares. Tapos yung noodles nakahiwalay. Tapos ito tinataas to. Para ito yung pinaka-dining nila. Ayan. Tinataas. So doon ka magda-dine. Ayan tawag dyan ay Maming Gala.
Dito ka, Art. Nahagdaan ka. Pamaganon. Kailangan eh. Walang kadena eh.
Mabilisan yung takbuhan kanina ng Manila Team Hawkers. Bumaba tayo, huminto sa UN. Mukhang babalikan dito. Mukhang titirahin nyo yung ano rito mga kayon. Yung mga vendor dito. Kasama na yan mga kayon, dadaanan lang din ito. Kasi ito yung mas nauna. Again, ang location natin is UN sa may kabila, yung may tapat mismo ng kuhaan ng mga NBI clearance. Ito yung UN, itong kahabaan na to hanggang doon sa kabila ng LRT. Dito yung kuhaan ng mga NBI.
Si Jeno na nagtatali na itong pares. Mainit ba? Ah, meron. Mainit.
Dito mo na sa tricycle ko.
Oh, sige, sige. Okay na. Go, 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 go. Ay, tao, tao.